Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, komentaristang walang inuurungan, walang kinatatakutan, nakikipaglaban para sa karapatan ng mga maralitang inaapi na mga taong mapang-abuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, ang boses ng taong bayan. Abangan araw-araw ang kanyang pakikipaglaban sa mga politikong korap na umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, tagapagtanggol ng bayan.
Para kanino ba ang batas na sinasabi nila? Para kanino ba ang batas na nilikha? Ang batas nga ba ay para sa lahat o para lamang sa mga taong maraming pera?
Magandang magandang araw po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. Muli nandito po ang inyong lingkod, Epifaniolabrador, sa ating pong programang Kumpirmado. At syempre binabati din po natin ating mga kababayan Luzon, Visayas, Mindanao na lagi po natin nakakasama. At syempre sa mga kababayan ho natin sa abroad na lagi po natin nakakasama dito po sa ating programang Kumpirmado, maging sa ating mga bago mga subscribers. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Kasalanan?
Okay, ah... Uh,
Kanino ba?
sa araw pong ito, mga minamahal ko mga kababayan, tulad po ng lagi nating sinasabi, ah, nakikiusap po tayo sa ating mga masusugid na taga-subaybay, huwag po kayo mag-skip ng ads. Nang sa ganun po ay makatulong po kayo sa inyong lingkod, Epifaniolabrador. At syempre, huwag niyo rin kalimutan na mag-share sa inyong mga mahal sa buhay, sa malapit sa inyong puso. Okay, uh, dumako na po tayo sa ating pag-uusapan ngayon. Sa araw pong ito, mga kababayan, ang sentro po ng ating pag-uusapan ngayon ay tungkol po sa mga alipores ni Digong na sobrang silent ngayon, na kung saan sobrang nakakabingi po yung kanilang mga katahimikan. Unang-una na po dyan, ito pong si Bato de la Rosa, si Robin Padilla at itong si Bong Go. Dahil po sa kanilang pananahimik, ha? Dahil po sa kanilang pananahimik, marami po sa ating mga kababayan ang nagtatanong, ano kaya ang nasa utak ng mga alipores ngayon ni Digong? Na kung saan madaming mga katanungan po ang sumasagi sa kaisipan ng ating mga kababayan. Yung iba naman, yung iba nating mga kababayan, ayon ho sa aking naririnig, Para ho sa kanila, kaya daw nananahi, o kaya daw nananahimik itong mga alipores ni Digong, eh baka may masama silang plano sa ating mahal na Pangulo. Yung iba naman, para sa kanila, kaya daw nananahimik itong mga ungas na senador, eh dahil umiiwas sa mga issue na maaaring i-issue sa kanila na maaaring makasira sa kanilang kandidatura na siyang magiging dahilan pa para ikatalo nila sa darating na eleksyon. Pero kung ako naman po ang inyong tatanungin, ito naman po ang aking pananaw sa ipinapakitang uh, katahimikan ng mga unggoy na ito. Para po sa akin, uh, mga minamahal kong mga kababayan, marahil kaya sila nananahimik dahil natatakot sila sa maaaring maging resulta kapag ipinagpatuloy nila ang kanilang pagsasalita para kampihan ang kanilang amo sa paninira nito sa ating mahal na Pangulo. At isa sa nakikita kong dahilan kaya nananahimik itong mga alipores ni Digong ay baka lalo pang lumala ang sitwasyon. Paano ko po nasabi? Kung maalala nyo po mga kababayan, nung panahon po na ipinatawag ng Senado si Quiboloy para sagutin ang mga akusasyon sa kanya, hindi ba't hindi siya dumalo o hindi dumalo si Quiboloy sa unang panawagan ng Senado hanggang sa binabaan na siya ng warrant of arrest. Ngayon, nung dumating sa punto na may warrant na si Quiboloy at tinutugis na ng ating mga operatiba, kung hindi ako nagkakamali, marami pong inilabas na pahayag itong si Robin Padilla na nagpapakita na todo kampi siya sa isang pastor na hindi lamang manyakis, mapagpanggap pa na isang Diyos. Marahil lahat o lahat tayo saksi sa ipinapakita ni Robin sa kanyang pagkampi sa isang taong walang galang sa Senado, na kung saan isa sa naging ambush interview o isang ambush interview dito kay Robin Padilla ah, ng mga media, tila sa kanyang pagsasalita ay parang lumalabas na para siyang abogado ni Quiboloy. Ah? Ngayon, dahil sa kanyang mga pahayag at ipinapakitang pagsuporta kay Quiboloy, pinapalitaw ni Robin na mali ang gobyerno. Gustong palitawin ni Robin sa kanyang mga pahayag na mabuting tao si Quiboloy at ang masama ay ang ating gobyerno na nagtatanggol sa mga naabuso ni Quiboloy. Nakita ng ating gobyerno na kaya malakas ang loob ni Quiboloy na baliwalain at bastusin ang ating batas o ang gobyerno dahil may mga senador na nagpapakita sa kanya ng pagkampi tulad nga ni Robin Padilla Tanga at ni Bato de la Rosa at maging ni Bong Go.
Dahil po dito, gumawa ng hakbang ang ating gobyerno para pabilisin ang paghahanap kay Quiboloy sa pamamagitan po ng isang reward na nagkakahalaga ng ten million pesos. Dahil sa naging hakbang ng gobyerno, napagtanto po ng mga alipores ni Digongyo na habang sila ay nagpapakita ng pagsuporta kay Quiboloy, ay lalo namang nagiging agresibo ang ating pamahalaan na papanagutin si Quiboloy sa lahat ng kanyang mga kahayupan at kabastusan. Hindi lamang po sa mga kababaihang kanyang binaboy, pati na rin sa pangbabastos niya sa ating gobyerno o sa batas na ipinatutupad sa bansang ito. Kung si Bato nga eh, kung maalala po ninyo mga kababayan, dahil sa gusto niyang iligtas si Quiboloy sa kanyang kahayupan, nagbigay po ng pahayag itong si Bato na nagsasabi na naniniwala siyang son of God itong si Quiboloy. Biruin nyo ha. Sa todo kampi nila, dahil yan ang utos ni Digongyo sa kanila eh. Pagtanggol yun, nandiyan dyan kayo eh. O ilang kayong senador dyan, nandiyan dyan pa si Imee Marcos. Pagtanggol nyo, anong silbi nyo dyan? So, sa mga nagdaang mga araw, mga minamahal kong mga kababayan, napansin ng mga asong senador na ito na habang ipinagtatanggol nila si Quiboloy, tila umuunti na ang mga Pilipinong naniniwala sa kanila at tila unti-unti na rin nawawala ang tiwala ng taong bayan o mga Pilipino sa mga senador na tulad nila na kumakampi o kumukonsinti sa isang taong mapagpanggap tulad ho ni Quiboloy. Ngayon, pag-usapan naman po natin itong si, sino to, uh, si Digongyo. Ha? Kasi isa rin ho to sa nananahimik ngayon at wala nang paramdam. Eh ang tanong, ano ba ang tunay na nangyayari ngayon kay uh, Digongyo? May sakit ba siya o naghihingalo na? Para ho sa akin, kung tama at uh, kung hindi po ako nagkakamali, tama yung aking kutob, yung pananahimik ho ni Digongyo ngayon ay bunga na po yan ng kanyang pagkatakot sa ginagawa nilang paninira sa ating Pangulo. Uulitin ko po, kung hindi po ako nagkakamali, para sa mga hindi nakakaalam, yung pagpupursige uh, ng ating gobyerno na mahanap si Quiboloy, yun po ay isang hudyat na na gumaganti na ang ating Pangulo. Hindi lamang po yan, mga minamahal kong mga kababayan. Yung ginagawang pag-atake ng ating gobyerno sa mga Pogo Hub ay hudyat na rin na ipinapakita na ng ating Pangulo ang magagawa niya at kaya pa niyang gawin. Alam nyo, sa totoo lang, dahil sa ginagawang pag-atake ng ating gobyerno sa mga illegal Pogo, apektadong apektado dito si Digong. Bakit ko po nasabi?
Kasi hindi nila alam, di ba? O ba't ko po nasabing apektadong apektado si Digongyo dito sa pag-atake ng gobyerno sa mga Pogo Hub o sa mga illegal Pogo Hub? Ha? Kasi babalikan siya ng mga Chinong pinaasa niyang magiging protektado kahit sila ay mga illegal Pogo Hub na nagbigay sa kanya ng bilyon-bilyon. Kumbaga, bago pa pumasok itong mga illegal Pogo Hub na ito, dahil siguro pinangakuan ni Digongyo, huwag kayong mag-alala, ako ang hari sa buong bansa. Walang gagalaw sa inyo. Nandiyan dyan si Sara, nandiyan dyan si Bong Go, nandiyan dyan yung mga alipores ko. Sige, pumasok kayo, gawin nyo yung gusto nyo. Akong bahala sa inyo. Eh ngayon, ano nangyayari? Inaatake po ngayon ng gobyerno. Kaya ngayon, yung sisi naman at yung galit naman ay napupunta po ngayon kay Digongyo. Siya ang sinisisi at sa kanya napupunta yung galit ng mga Chinong ito na kanyang pinaasa. Kung alam nyo lang mga kababayan, halos araw-araw nangangamba at sumasakit ang ulo ni Digong, baka isa sa mga illegal pogo na nagbayad na sa kanya ay kumanta at sabihin siya ang pinakaprotektor nila, kaya sila namamayagpag sa bansang ito. Kaya nga sa totoo lang, balita ko ho mga minamahal ko mga kababayan, hanggang ngayon patuloy na nagsisisihan ang mag-aamang Duterte. At isa sa kanilang sinisisi ay si Sara Duterte. Alam naman siguro nating lahat kung saan nagsimula ang lahat, lahat, lahat. Ah, kung bakit nagkaroon ng mga ganitong mga serye. Ah, alam kong alam nyo na, pero sasabihin ko pa rin. Ha? Dahil sa one hundred twenty-five million na na-issue kay Sara at dahil tinanggal sa kanya ang kanyang confidential fund at intelligence fund, gumawa sila ng mga pang-aatake sa ating mahal na Pangulo at maging sa ating First Lady Liza Araneta Marcos. Kaya ko nasabi na si Sara ang sentro ng paninisi ng dalawang lalaking anak ni Digongyo dahil si Sara ang sumulsol ng sumulsol sa kanyang ama. Kumbaga siya yung nandemonyo talaga, gumatong ng gumatong para magsalita ng mga kasinungalingan itong si Duterte para pabagsakin ang administrasyong Marcos. Pero doon sila nagkamali. Akala nila o akala ni Sara, mapapaniwala pa ng kanyang ama ang mga Pilipino na natuto na sa mga kahambugan ng kanyang amang wala namang naidulot na maganda sa bansang ito.
Sa kanilang patuloy na paninira gamit ang kanilang prayer rally kuno, na ayon pa nga sa ating mga kababayan, hindi naman niya prayer rally, ah, kundi paninira rally. Akala nila kapag umikot sila sa buong bansa para magsalita ng mga paninira, maraming Pilipinong sasang-ayon sa kanila. Yun ang akala nila. Pero sila mismo ang nakasaksi na hindi pala lahat maloloko nila o mapapaniwala nila sa kanilang mga kasinungalingan o paninira. Isa sa pwede nating ihalimbawa si Baste. O, yung si Baste na lamang. Akala niya, dahil iniisip niya, ah, balwarte to ni Arroyo, siguradong uh, solid na mga kakampi ito. At siguradong lahat to papalakpak sa akin. Eh sa totoo lang, mga minamahal ko mga kababayan eh, hindi pa nga siya nagsasalita, binungad na siya ng hiyawan ng mga makamarkos. Ha? Binungad na siya ng siyaw, ah, ng higa, ah, ng sigawan ng mga makamarkos. Nata, ano siya, kumbaga nat, na natahimik talaga siya. Ha? Natahimik siya, sandali siyang natahimik at talagang nagulat dahil ang inaasahan niya kapag sumigaw yung mga tao na nandoon, apelyido niya ang isisigaw. Ah, Duterte, Duterte. Ayun ang expected niya na yung apelyido nila ang isisigaw. Oh, eh di naitbulaga siya ngayon. Di ba? Na kung saan, sa kaganapang yon, nagdadalawang isip na tuloy sila kung itutuloy pa ba nila ang pag-iikot sa buong bansa para manira sa ating mahal na Pangulo. Siguro, naisip ng mga chulokoy, ah, ng mga chulokoy na to, ah, walang ya. Pinakakain pa natin bago tayo magsimula sa rally. Yung pala, yung mga taong pinapakain natin, ah, ay mga makamarkos pala. So, doon na sila nag-isip na baka mamaya, hindi lang tayo madalawahan, hindi lang tayo matatluhan, eh baka sa bawat lugar na pupuntahan natin, laging ganito. Gumastos ka na, napahiya ka pa. Diba? Kaya isip-isip siguro ng mga Duterte, mas mabuti pa siguro talaga sa eleksyon na lang, ibuhos na lang natin yung pera natin sa ano, sa eleksyon. O mamigay tayo ng tag thirty thousand kada isang tao para lang iboto tayo. O, kasi kung mag-iikot pa tayo, pagod pa tayo, wala namang maniniwala na sa atin. 'Di ba? So, sa totoo lang mga minamahal kong mga kababayan, umiiwas lang po yung mga senador na yan ngayon. Kasi bakit? Nakita naman ho nila na kung yung kanilang amo nga ay wala nang magawa sa kayang gawin ng ating mahal na Pangulo, sila pa kaya?
Kaya po nananahimik yung mga tolongges na yan, nagkakaroon na po sila ngayon ng takot sa ating mahal na Pangulo. Ha? Kasi nakikita nila na wala na, wala nang magagawa yung amo natin. Pwede nang lampasuhin yan ni Marcos kasi unang-una hindi na yan ang Pangulo eh. Ha? Ngayon, mga minamahal ko mga kababayan, akala kasi ng mga senador nito, ni Robin Padilla, ni Bato, na, na, na may asim pa yung kanilang amot, paniniwalaan pa ng taong bayan. Hindi nila alam. Sa mga magagandang ipinapakita ngayon ng ating mahal na Pangulo, lalong lumilinaw sa kaisipan ng ating mga kababayan ang mga bagay na hindi nagawa ni Digongyo na nagagawa naman ngayon ng ating mahal na Pangulo. Yan po ang katotohanan. Habang gumagawa ang ating mahal na Pangulo ng mga gawain bilang isang Pangulo ng ating bansa, doon na po nare-realize ng mga kababayan natin, teka, ba't nung panahon ni Digongyo hindi niya nagawa to? Teka, bakit nung panahon ni Digongyo hindi niya binigay to? Oh, katulad na lamang ho ng pamimigay ng lupa at titulo sa ating mga kababayan, hindi po yan nagawa ni Digongyo. Ang binigyan po niya ng titulo at lupa yung mga Chino na nagtayo po dito ng mga illegal Pogo Hubs. Sa totoo lang po, priority kay Digongyo ng panahon niya yung mga Chino, imbis na yung mga Pilipino ang bigyan niya ng mga lupain, yung mga Chinong dayuhan dito na nagbibigay sa kanya ng payola, ang priority sa kanya na binigyan niya ng mga lupain na naglalakihan kaysa sa mga Pilipino na umaasa sa kanya. Diba? O kagaya na lamang ho ng Philippine Coast Guards. Noong panahon niya, hinayaan lang niya yung Philippine Coast Guards. Ah, yung ating mga magigiting na tagapagtanggol, uh, tagadepensa ng ating bansa. Tulad nga ng sinabi ko, ni isang bangka na isang katig, wala po siyang binigay. Hindi po kagaya ngayon na ang ating mahal na Pangulo, lahat ng suporta ay binibigay niya po sa ating mga mandirigma. Ha? Ganun po kagaling ang ating mahal na Pangulo. O, kaya ngayon mga magsasaka, eh, sabi nila, akala namin si Digongyo na yung pinakamabuti tsaka pinakaano, hindi pala, pinakawalang hiya pala. Eh, biro mo, kayang-kaya naman pala gawin ng isang presidente na tanggalan ng bigat o pasanin ang mga magsasaka. Bakit hindi niya ginawa? O ngayon, nung si Pangulong Ferdinand Marcos na ang ating mahal na Pangulo, ha? O ngayon, nawalan na ng tinik, bigat, hirap na iniisip yung ating mga magsasaka.
Dahil nga tinanggal niya yung uh, pagkakautang ng ating mga magsasaka na mahigit fifty-six thousand ba yun? At fifty-six thousand, fifty-six thousand naman noon. fifty-six million. Ha? O billion ba yun? O million? Bahala na. O billion yata. O, ganon. O, di ba? Hindi nagawa ni ano yan, ni Digongyo. Kasi yung pera na yan na dapat sana ibibigay niya para mawalan ng pagkakautang yung mga magsasaka, pinuhunan nila sa shabu. Di ba? Yan ang katotohanan, mga minamahal ko mga kababayan. O nung panahon ni Digongyo, nagtayo ba siya ng mga gusali para patirhan sa mga taong walang bahay? Para sa mga mahihirap na walang bahay o walang tahanan? Wala. Sa halip, ang pinatayo niya, mga drug laboratory. O, mga drug laboratories pala, madami. Di ba? O. Mga minamahal kong mga kababayan, marami pong ginagawa ang ating mahal na Pangulo ngayon na hinahangaan ng ating mga kababayan na siya namang hindi nagawa ni Digongyo noong panahon na siya pa ang Pangulo ng ating bansa. Kaya nga, sa bawat paninira ni Digongyo o ng mga Digo ng mga Duterte sa buong bansa, hindi na po naniniwala ang mga Pilipino sapagkat iba po ang sinasabi ng mga Duterte sa nakikita ng mga Pilipino. Eka nga, walang magagawa yung salita kung wala namang gawa. Kaya nga itong mga Duterte habang ngawa ng ngawa, wala na pong naniniwala kasi yung kanilang mga sinasabi ah, ay hindi totoo dahil iba po yung nakikita ng ating mga kababayan. Pagmamalasakit, oh, speaking of pagmamalasakit, ang ating mahal na Pangulo po ang tunay na pagmaymayroong pagmamalasakit sa ating mga kababayan. Ha? Paano ko po nasabi? Unang-una, tingnan na lang ho natin yung mga biktima ng uh, drugs. Ha? Tingnan na lang ho natin yung mga biktima ng drugs. Alam po ng ating mahal na Pangulo na hindi naman kakalat dito sa ating bansa yung droga kung walang nagdala niyan dito. Dahil alam niya na may nagdala niyan dito, kaya ang kanyang sinisentro na hinuhuli eh yung mga drug lords na Chino na siya naman pinrotektahan ni Digongyo nung panahon niya. O hindi ba? Dahil si Michael Yang ang ugat ng lahat. O di si Michael Yang yung hinuhuli. O, dahil alam ng ating mahal na Pangulo, biktima lang ang mga Pilipino, pero si Digongyo baliktad. Yung mga biktima ni Michael Yang, yung pinagtitira niya, pinagpapatay niya para lamang sabihin na siya ay galit sa droga. Tingnan niyo kung gaano kawalang niya, gaano ka siraulo, kung gaano kagago, kung gaano ka demonyo, kung gaano ka tolongges, etong si Rodrigo Roa Duterte na mukhang demonyo yung pagmumukha.
Pero ngayon, dahil wala na nga silang magawa at pinapakita na ng ating mahal na Pangulo yung kanyang magagawa at gagawin pa, tameme na ho itong mga ito. At kapag pinursige pa ninyo at hinamon pa ninyo ang administrasyong Marcos, baka maging Xerox kayong mga Duterte kayo. Ha? Kaya ngayon, mga minamahal kong mga kababayan, sobrang takot na po ang mga Duterte sa administrasyong Marcos. Dahil sobra na, sagad-sagaran na. Kumbaga sa baso, napuno na ho yung tubig na nasa baso. Kaya yung sobra, yun na po ngayon ang ginagamit ng ating mahal na Pangulo para turuan silang rumispeto sa administrasyong Marcos. O kaya pati mga tolongges, mga aso na senador ni Digongyo, takot na takot nang kumilos, baka sila na ang isusunod. O kaya ikaw Bato de la Rosa, baka nakalimutan mo na sa kamay ng Pangulo ang desisyon kung papapasukin ba dito ang I C C, kaya manahimik kang kalbo ka. Kung ayaw mong maging tagalinis ng kubeta, kung ayaw mong maging tagamasahe ng mga taong wala ng kwentang katulad mo. Ah, lalong-lalo ka na, Bong Go, baka mamaya magsisi ka pag ikaw ay nasa kulungan na, baka mamaya matikman mo yung hindi mo pa natitikman. Kung dati ikaw yung nami-virgin, baka ikaw ang ma-virginan. Lalong-lalo ka na, Robin, yung pagiging maangas mo, baka mamaya sumunod ka sa kapatid mong si Haring Ganda. Kaya umayos ka, Robin, baka hindi na maging Robin ang pangalan mo pag nakulong ka, ha? Baka maging Georgia ka na. Ah, kaya huwag kayong masyadong kumpiyansa. Sa bagay, hindi sila kumpiyansa, kaya nga hindi na nagsasalita yung mga tulongges na ito dahil sobrang takot na takot na. Marunong din pala kayong matakot mga, mga tulongges kayo. Noong panahon na hindi kayo pinapatulan ng aming mahal na Pangulo, akala ninyo kung sino kayo? Mga duwag pala kayo. Oh. Ngayon kayo kumilos na kumikilos na ang mahal na Pangulo. Sige nga, yan ang sinasabi ko sa inyo dahil tulongges yung amo nyo, nag-ala tulongges din kayo. Pag napahamak yung amo nyo, damay kayo. Ngayon nyo ipakita ha, na walang iwanan. Walang iwanan, lalo-lalo na to si Robin, traidor tong hayop na to. Wala daw iwanan. Wala pang iwanan sa ngayon kasi ah, kaya pa. Pero pagkaalanganin na, sigurado ko unang magtatago dito si Robin. Eh traidor to eh, kaya nga hindi to makakabalik ng Muntinlupa dahil maraming galit dito. Sip-sip to eh.
Oh, dahil nagpabango ng pabango dun sa Bucor, oh, ah, sumipsip ng sumipsip, siya yung taga-chuchu. Ano to eh, ang tawag nila dito eh, ah, Chihuahua. <laughs> Chihuahua, taga-sumbong. <laughs> Oh, pero ganoon pa man mga minamahal ko mga kababayan, maraming maraming salamat po sapagkat uh, umuusad na po at gumagalaw na po ang ating mahal na Pangulo para turuan ng leksyon itong mga tulonggis na ito. Kaya tayo pong lahat ay magsaya sapagkat ang mga Duterte ay talagang tuturuan na ng leksyon ng ating mahal na Pangulo. Kaya muli po, tulad po ng sinasabi ng iyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.